And guys, like, ang daming basura, oh. Hmm, basura.
Uy, may white rice ako dito, oh. Akin na. Favorite ko yan.
Dito tayo malapit sa Land Bank or Diamond Hotel.
Lagay nga.
Ayan, Golden Spire,
Ako na.
Avenue of the Art. Ayun, doon sa kabilang, sa kabila po yan. Ayan. Nagja-jogging yan, kararating lang. Inikot niya doon papuntang M O A. Nag-ikot siya. Ako naiwan ako dito sa Dolomite. Ayun, oh, may eroplanong lumipad. Medyo marumi ng tubig ngayon dito sa Dolomite. At saka maraming basura. Ayan, oh. Basura, plastic. Ayan. Mm, medyo marami. Hindi na kagaya dati. Sobrang linis. Ayun, marumi. Hmm, ang tubig. Hindi masyado malinaw, guys. Ayan. Ay, buti pa ng tubig dito. Maraming plastic. Hanggang doon yan, oh. Dolomite!
Tara na.
Uwi na tayo. Yan lang, guys. Uwi na po kami. Uwi na si Busing. <laughs> Si Busing. Basang-basa ka, oh. Uh.
Punta tayo doon sa ano?
Saan?
Sa Navotas Market.
Now? Okay. Hindi ka man nagdala ng plastic na lagay ng isda. Ano ba yon? Yung soup? Tugo ba yung sa kabila? Ayun, oh, may tugo doon.
I got some water. Mama!
Ayan na. Pupunta daw kami doon sa Navotas Market, guys. Nagyaya si Bus. Bibili siya ng isda. Tanghalian niya. Mas mura kasi doon. Yan. Kahit malayo. Hala, go. For the go. <laughs> Ayan si Bus. <laughs> Nag-jogging si Bus. Ba't ayaw mo pa magbihis? Saan ka magbihis? Palitan mo na yung t-shirt mo. Huwag ka lang pumasok dyan sa C R kasi sabi ng tao marumi daw.
Tapos may nakita ko.
Ayan guys, pauwi na kami. Punta kami ng Navotas Market. Yan lang guys. Bye!